Hello mga kapatid, nandito na naman po si Malou de los Santos. Good morning po sa atin lahat. Happy Friday. Uh, sana po ay lagi tayong nasa mabuting kalagayan. At nandito na naman po tayo para bigyan po natin ng reaction po ito si Joy Diwata at si Eden. Ayan nga po ang title ng pamagat ko nga dyan. Ano man ang mangyari, hindi sila um, patatalo sa hamon ng kapalaran or hamon ng buhay. Ana? Uh, alam niyo po mga kapatid, ito si Eden at talagang uh, ma, ano siya, talagang matalino. At ito naman si Joy at uh, ganun din po at uh, talagang nga gusto nilang uh, makapagtapos na sa kanilang pag-aaral. Kasi alam niyo po pa talaga mga kapatid, ang pag-aaral po talaga, yan ang talagang kayamanan na hindi talaga po na mananakaw sa kanila. Ano? Uh, ito nga at uh, si Joy nga at uh, ano man ang nangyari kay Joy na mga binabato sa kanya, yung mga paninira sa kanya na gusto talaga siyang hilahin pababa. Pero patuloy lang po siyang umaasa na pagdating ng araw ay siya naman ang titingalain. Ano po? Kasi maraming tao na mahilig manghusga sa tao na ang akala nila sila na po ay ang gagaling na. Ano? Uh, alam niyo po mga kapatid, nga dito sa social media, kung sila po ay papatulan natin at uh, mapatat, patatalo tayo, tayo po ang talo. Kaya nga dito sa dalawang ito, kay Eden at kay Joy, um, go-go lang. Uh, tatagan nila yung maging matapang sila, uh, gawin lang nila yung tama. Huwag silang makikinig sa mga taong gustong bumags- pabagsakin sila. Lalong-lalo na si Joy na talagang uh, simula nang napanood ko si Joy, dahil ang dami na po talagang nang, na yung gusto siyang hilahin pababa. Uh, talagang napakatapang ni Joy na talagang yung makikita mo sa kanya na hmm, wala akong pakialam sa inyo. Ang mahalaga, alam ko ang sarili ko. Yun ang dapat ganun kay Joy. Yun, matapang na siya, hindi siya nagsasamasagot. Patawa-tawa lang po. Ano, yun ang napakaganda dito kay Joy. At si Eden naman, ang napaka-fragile, ano yung napaka, ano ang ugali niya, yung para bang, the same time na para ba siyang, um, ano, mahina ang ano niya, pero nagiging malakas sa kanya dahil marami sa kanyang nagmamahal, ano, 'di ba? Nakita naman natin si Eden noon na Walang parang walang pumapansin at yung ba nung pinakita niya yung talagang sino si Eden, 'di ba? Kaya marami pong nagmahal kay Eden na talagang nakakatuwa dahil siya ay ah, lumalaban, lumalaban sa hamon ng buhay, ano? At ah, ang mga pagsubok po talaga, dumarating po 'yan sa kagaya nila Joy at ni Eden. Talagang darating po 'yan na pagsubok na 'yan. Lalong-lalo na kung nandito sila sa social media. Kaya ah, nasa social media sila, kailangan tanggapin nila kung ano man ang marinig nila ay wag na lang nilang intindihin. Ang mahalaga, ang intindi na lang nila ang kanilang pag-aaral para hindi sila yung focus lang sa pag-aaral. Wag dyan ah, kung ano man ang mabasa nila, ah, wag pansinin dahil ignore para yan mawawala din po yan. Lalong-lalo na po si Joy na kung ano man po ang mga nababasa mo, ang naririnig mo, ignorin mo ay takpan mo na lang ang tainga mo at tuloy-tuloy lang ang pag-aaral mo dahil iyan po ang makakasira sa pag-aaral niyong dalawa. Ano? Ah, hindi madali ang pag-aaral po talaga, lalo na po sa mga kagaya po sa nursing po, talagang napakahirap po. Kailangan tutok, wala kayong sasayanging oras dyan. Kailangan focus lang talaga sa pag-aaral niyo dahil kayo rin mismo ang aani niyan, hindi ang ibang tao. Dahil ang ibang tao, kung ano ang ah, masabi na lang, yun na lang, pamima-mima, ano, may masabi lang. Mm, 'di ba? Kaya dapat tayo talaga ay wag na lang intindihin, ano? Ah, sa mga sponsor ni Joy, ni Eden, na tumutulong kay Eden ngayon, na mga nagmamahal kay Eden, ako'y nagpapasalamat po sa inyong lahat na nandiyan kayo para tulungan po itong dalawa sa pag-aaral nila, no? At ah, nakatu- nakakatuwa po talaga yung ito po sa uh, Team U S A na talagang ah, nandyan ang pagtulong nila. Kaya ako maraming salamat po talaga kay, sa Team U S A, ah, sa pangunguna yan nila Kuya Ande, ni Yang May. Thank you so much po talaga sa inyong lahat. Sila Ma'am Karen, Ma'am, ka, Ma'am Jim, at uh, Leah Kalika. Yan, marami, marami pong salamat. At ngayon, di ko na kayo maisa-isa talaga dahil alam nyo naman po ay hindi ko po <laughs> talaga matandaan ang iba dyan. Ano? Pero thank you so much po talaga sa pagtulong nyo kay Eden. At dito naman sa sponsor ni Joy, marami pong salamat kila Kanoli, Mama Helen at kay Tita Marie at sa ah, Love, Love Joy International. Thank you so much sa inyo. Ah, hindi ko na kayo maisa-isa talaga. Thank you, thank you so much. At ah, doon po sa Uh, ako talaga po ito ay, mayroon lang po akong gusto talagang linawin ditong matagal na, ano, na si Ka Noli nasabihan na ginamit lang ang Danjoy para lang pagkakitaan, ano. Dito po si Ka Noli, kung hindi po kayo nakaka, hindi niyo po kilala, ito lang po ang masasabi ko. Si Ka Noli po ay isa, asawa po yan ni Mama Helen. Isa sa mga big sponsor. Ano? Na yung nagbigay po ng lupa ni Joy at nagbigay ng tig fifty thousand, yan si, Ma, si Ma'am Helen at saka si Tita Marie. Ano? Uh, wag tayo basta-basta yung sasabihin natin na si Ka Noli ay pagkakapirahan lang si Joy, ano? Dahil kung hindi kayo nakakaalam, hindi na niya hahangarin pa na kumita sa YouTube. Mapipera po yan at may negosyo po yan sa Pilipinas. Ano po? At uh, dito, ano mo, dahil ito po, uh, ito pasensya ka na Teacher N, na talagang ikaw mismo ang nagsabi nito na narinig ko sa mismo. Kaya lang nga talaga ayaw ko talaga ng gulo. Pero uh, ang daming issue po na ibinabato kay Ka Noli. Ano? Uh, yung hindi nakakaalam po dito kay Ka Noli, papaalam ko lang po sa iyo. Ah, sabi nga nila sa akin, dapat noon na reaksyonan ko na ito. Ang sabi nga sa akin ni Ka Noli, wag na ika Sis Malu dahil ala, ayaw ko talaga ika ng issue na. Ay, kaya lang po, hindi na po matinag yung mawawakwakin ng sponsor si Joy. Hindi na kailangan po yan ninyo sabihin na wawakwakin or iha-hijack. <laughs> Dahil alam niyo po sa totoo lang, ang mga sponsor, nandyan lang yan para tumulong. Nai, ako po talaga naiintindihan ko po ito sila Ka Noli dahil isa po yan sa talagang uh, masigasig na tumulong. Ano? At ngayon nga po, uh, alam ko po dyan, bago ako lumabas sa G C na yan, na talagang pababahayan po si Joy doon sa binigay nilang lote para hindi na sila mangupahan. At nandyan na talaga, tutok na lang sa pag-aaral si Joy. Um, pasensya na po mga kapatid yung mga nagsasabi na wawakwakin si Joy. Walang ganun. Hindi wawakwakin nila at tutulong at dadaan pa po yan sa tamang uh, regulasyon. Yung sila na, walang magdidirect na pera kay Joy. Wala po na magdidirekta kay Joy at hindi po yan mawawakwak. O magdadaan kay Kalingap Rab, dadaan kay Kuya Andy dahil alam naman natin na uh, ang scouter po ni Joy ay si Kuya Andy. At ganun din po si Eden. Kaya kung ano man po ang makakarating dito sa dalawa, kay, Je, kay Eden at kay Joy, dadaan po yan sa tamang uh, rules na walang didirekta sa kanila. Ano? Uh, at para sa akin, uh, wag na tayo yung gawa ng gawa ng kwento dahil yun po ang nakakasira sa programa. Ano? At dito po sa dalawang to, ang nai- nasasabi ko na lang, huwag niyong intindihin kung ano ang mga ririnig niyo, go-go lang kayo sa pag-aaral. At dito naman kay Kuya Noli, ako humahanga sa iyo, uh, Kuya Noli, Kanoli, uh, sa iyong masigasig na pag, uh, pagtulong. At sana huwag kayong magpapadala dito sa mga issue na ibinabato sa inyo. Uh, tuloy-tuloy lang dahil alam naman natin na itong mga mm, bumabato sa inyo, iyan po ay mababang kalidad. <laughs> Mababang kalidad talaga, no? Ano gamit? <laughs> Pero ako, proud po ako na nakilala ko po kayo, Kanoli, Mama Helen, Tita Marie, at sa mga I Love Joy International. Thank you so much. At dito Joy, Panatic, uh, Panatic at fans, thank you so much sa inyong lahat at patuloy tayong susuporta sa kanilang dalawa. Yan lang po ang masasabi ko, mga kapatid. Go, go lang. At sana ay wag tayo yung pamimamima at paninira ng kapwa natin. Yun lang po ang iwasan. Always respect at uh, wag tayong manghusga sa taong hindi natin lubos kilala. Ano? Dahil kung nakikilala ang akala ninyo, nakikilala ninyo sila dyan kung may channel si Kanoli, ay gano'n na lang kababang pagkatao nila. Hindi po. Si Kanoli po ay iyan isa sa mga big sponsor, asawa ni Mama Helen at ni Tita Marie. Siya po ay hipag yata. Di ko alam po, hipag yata si Tita Marie. Yun yata ang ano ko, dahil nababanggit nga yan hipag, ganyan. Baka, para, baka siguro yan ay kapatid or asawa ng, pero bilas ay hipag, ay di asawa ng kapatid ni naman dalawa, ni Mama Helen na ganyan, or ni Kanoli. Hindi ko masyado po alam naman ako, hindi ako masyadong usyosira, ano. <laughs> Basta yun lang naririnig ko. At saludo ako sa iyo, Kanoli. Kaya suportahan natin po si Kanoli. Uh, I love the Joy. Uh, I love Danjoy. Wala nang Danjoy. Ano, hindi na, hindi alam mo, hindi pa ako nakakamove on. Lagi ko pang naiisip ang Danjoy. Joy International. Marami pong salamat sa iyo, mga kapatid. Bye-bye. We love you. God bless you po sa inyong lahat. At sana po ay mawala na yung mga issue na yan na mga ibinabato kay Kanoli na nagpapa, ah, nagpapayaman or nag, Ah, ano pa yon? Pakasabi doon na si Ka Noli ay nang mangwawakwak. <laughs> Mga sponsor magwawakwak. Para sa akin po ay walang magwawakwak po dyan sa mga yan. Ano? At aanuhin naman nila, isisilid sa baol. <laughs> Yan lang po mga kapatid. Support, always support po Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog at si Ka Noli po. Suportahan natin po yan at si Kalingap Rab. Ah, yung mga ano, yung mga Kalinga partner na, na dapat lang natin ay suportahan, yun lang ang suportahan natin. Ano? Marami pong salamat. Paalam. Bye-bye.